Kailangan rin pala namin mag-apply for financial assistance implantation, yung pag-transfer ng embryo. Today, gagawin yung final uterine corrective surgery ko. Corrective surgery. That long, love? It's still for the baby, but not a newborn. 400 pesos lang, not bad na. Good morning, everyone. Ang lamig. Today is 8 degrees, pero it feels like 2 degrees. Ang lamig, nakakatamad tumayo. <sighs> Tapos, makulimlim sa labas. Chinek ko kanina. Actually, ano yan eh. Kagabi pa yan, ulan ng ulan. Pero ngayon, tumila na siya. Yung air quality, hindi maganda. Very, very bad. Kaya, hindi tayo magbubukas ng window ngayon. Sobrang lamig talaga. Ang sarap pang matulog. Pwede bang matulog ulit? Ang lamig. Maglalaba pala ako ngayon. Maya-maya na. Maaga pa naman. Maliligo muna ako. Kasi hindi ako <laughs> naligo kahapon.
What?
Can you imagine that? <laughs> Ang lamig kasi. Sobrang ginaw na ginaw ko. Tapos tamad na tamad akong kumilos kahapon. So, before we start the day, maliligo muna ako. Marami akong gagawin ngayon. Maglalaba ako. Magba-vacuum tayo sa bahay. And ano pa ba? Magtutupi ng Mga nilabhan. And then, maghugas ng plato. Kasi nga, tamad na tamad ako kahapon. Hindi ako nakapaghugas ng plato kagabi. So, yun yung ating gagawin for today. Tara na, maliligo na muna ako. <gasps> But before that pala, kailangan ko mag-upload ng vlog. So, yun muna ang gagawin ko. Buksan muna natin. Okay. Tignan nyo, diba? Makulimlim. Pakita ko lang sa inyo quickly yung labas. Ang gloomy. Ang lungkot na ng vibe. Kasi tignan nyo yung mga puno. Halos kalbo na sila. That's that. Sarado na natin dahil hindi maganda nga pala yung air quality. Mag-upload tayo ng vlog. Kasi natapos ko na siyang i-edit. Nakatapos ako ng dalawa. So, upload natin. Ito yung workplace ko. <sighs> Ang lamig talaga. Sa phone lang ako nag-e-edit ng mga videos and vlogs. Hindi kasi ako maalam pagdating sa mga complex editing software. Bali, sa phone lang ako nag-e-edit. Ang gamit ko is yung mobile editing app.
May leftover kaninang kimbap kagabi. Ito yung dinner namin mag-asawa. So, iinit ko na lang. Ito yung magiging brunch ko. Past 12 na eh. Talagang, tinamad akong <laughs> tumayo talaga kanina. Init lang natin. Tapos, kain na tayo. May natira pa akong isda dito. Mamaya na lang siguro yun. For dinner.
May dumating tayong parcel. I think ito yung boots. Buksan natin. Ito to binili ulit sa pinagbilhan ko ng yung heels. Naka-sale yon, but this time ito hindi siya naka-sale. Let's open it! Binuksan ko yung ilaw kasi sobrang dilim. <gasps> Ay, ang gaang! Ay, ang gaang niya! Dito siya. Sobrang gaang. Wow! Sarap to panlakad. Bakit parang ang hirap niyang i-ano? Ayun. Uy, ang gaang sobra. Yung kinuha ko, one size larger kasi magsasocks tayo ng makapal. Ay, teka, bakit parang maano pa rin siya? Masikip. Not really, pero sakto lang. Maganda ang ano, gaan. Hindi ka mahirapang maglakad.
After wear, shoes, loafer.
No.
No? Ah, yeah, but New Balance, no?
Mm-hmm.
It's more.
Father in heaven, We glorify thy holy name this morning, Lord. We come to you with a humble heart and thanksgiving. At this hour, Lord, we ask for the forgiveness of our sins and shortcomings. Cleanse us where you find us sinning. Father in heaven, we ask for the heavenly angels to travel with us as we go to Seoul for another round of surgery. May you bless the doctors, the nurses, and the anesthesiologists who will take my case, and that you will give them expertise in their fields. We lifted up all these things in the mighty name of Jesus Christ. Amen. It's really bad.
It's rain.
Yeah. Pupunta kami ngayon sa health center, right, love?
Mm-hmm.
Kasi kailangan rin pala namin mag-apply for financial assistance para sa implantation, yung pag-transfer ng embryo. How much will we get, babe?
500,000 won.
Or 20,000 pesos.
20,000.
What are the requirements, love, for this?
This time we just need to bring the ID because we already submitted the
Requirements when we applied for IVF procedure, right? So, in the IVF procedure, what are the requirements? I forgot to tell.
infertility certificate,
Infertility certificate from the fertility doctor, and then veterans ID,
and then ID, and yeah, residence registry.
papers, residence registry, and then that's it.
That's it.
Ayun yung mga sinubmit naming mga documents when we applied for the IVF financial aid. Hindi ko alam na kailangan mo rin palang mag-apply for implantation. Where do we go? Dahil ako ay foreigner, kailangan pa rin ng residence registry. Diyan natin kukunin yung residence registry. It's for free, right, love?
Mm.
배출구에서 증명서를 수령해 주세요.
Malamig! Today, gagawin yung final uterine corrective surgery ko.
잠시 후 서산 톨게이트입니다. 이어서 300m.
Magpipiti tayo bago yung procedure.
네.
This is our last surgery. Corrective, uterine corrective surgery. Gutom na ako.
입니다. 잠시 후 우회전입니다.
When did I last sent you the message?
It's one something.
좌회전입니다.
Please. Please. Chanel. Chanel. They say love me, Chanel. Say love me, Chanel. Do it by yourself. Breathe. Breathe.
Okay. Kukunin niya yung stroller. So ngayon pa lang, <laughs> nag-iipon na kami ng gamit. Hindi naman yung damit. Yung mga stroller, mga ganyan. Syempre, danggun. <laughs> Yung second hand lang. Kasi, sa totoo lang, napaka-iksing panahon lang naman yun gagamitin ng bata, di ba? So, mas mabuti nang bumili ng second hand kasi ang mahal ng bago na stroller, ganyan. Tapos gagamitin lang ng ilang taon, isang taon, tapos ide-dispose mo na, sayang, di ba? So, sabi ko sa asawa ko, wag na lang bumili kasi napaka-short lang ng panahon na gagamitin lang yun. Nanghihinayang ako, sabi ko, i-dispose mo rin lang naman, so second hand na lang. Lalaban ko yung stroller pag sigurado ng may baby na. Siguro, i-prepare natin yun pag mga 7 months na, yung malapit na siyang lumabas, yung ganun. So ngayon pa lang nag-iipon na kami kasi naman, hindi naman kasi ura-urada, may mabibili ka. So maghihintay ka pa kung merong ganong item, 'di ba? Kaya as soon as now, kahit wala pang baby, nag-iipon na kami ng mga ganong gamit. Para kapag dumating na yung baby, ayun, meron na kami magagamit. Kung wala naman, pwede rin naming ibenta, 'di ba? Pwede naming ibenta ulit sa second hand online store. So, magagamit yun. Ganun lang. <laughs>
Bigger than I expected.
Let me see, love. Wait, I'm going...
Like it's not for newborn baby.
Huh?
It's not for newborn baby.
Yeah. Hindi siya pang newborn. Meron na kami kasing stroller for toddler. Second hand din yun.
For baby, the newborn love, it's supposed to be bassinet. I showed you earlier. It's like a basket, like that.
Oh, yeah.
But this one, it's not. But not for toddler. But this one is not for toddler. It's still for the baby, but not a newborn.
Yeah, okay. We have to buy it.
<laughs> I told you.
That's why I asked you if you are.
But
I should have asked.
we have to wash this. Still okay. It's only for 10,000 Korean won. Not bad.
Another one was for free, <laughs> and we already have one.
Oh.
Isn't it the same positioning?
Ah, oo.
And
It's not the same, love. That one we had at home, it's for toddler already. Like 2 years old, 3 years old. This one, it's for small babies pa, love.
can I
Ready nang maging tatay yung asawa ko. Kulang na lang yung baby. Okay lang, 10,000 lang naman to 10,000 Korean won. How much is it in peso, love?
400?
400 pesos lang. Not bad na. And we can sell it again. But yeah, I think we will be able to use this cheaper. For the newborn, it's a bassinet. It's supposed to be a bassinet.